Meron tayong video before na ang pinag-uusapan natin ay ang advantage ng pagiging mabuting kuripot. At nakita natin na napakaganda nga naman ng katangian ng mga kuripot na magpaparami ng iyong kaperahan at para sa mas maunlad na buhay. Kung hindi mo pa napanood ang limang magandang epekto ng pagiging kuripot, ang link ay ilalagay natin sa description below. Kaya lang ang tanong eh, paano ba maging kuripot? Ano ba ang sikreto nila sa paghawak ng kanilang kaperahan? Kaya naman, sa video natin na ito, pag-uusapan naman natin ang limang kuripot mindset na dapat mong tularan. Mga ka-whiteboardpreneur, welcome to Marketoon! Usapang negosyo at kaperahan. Kaya please support our Marketoon YouTube channel, click mo na ang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Kaya naman, let's go! Una, inuuna ang mga needs at iniiwasan ang mga wants. Nakafocus sila sa mga kailangan lang talaga nila. Halimbawa, gusto mo ng bagong cellphone. Bibili ka ba dahil kailangan mo ba ng bagong cellphone? Ibig sabihin, sira na ba yung cellphone mo at hindi na magagamit? Kasi ang mga kuripot mindset, kung buo pa naman at nagagamit naman ng maayos yung cellphone nila ay hindi naman kailangan bumili ng bago. Kung may sira tulad ng basag yung screen, maaari mo naman ipa-repair para mas mura ang iyong magagastos kaysa sa pagbili ng bago, di ba? Ganyan ang mga kuripot. Inaalam muna nila kung kailangan ba talaga nila yung isang bagay o pwede pa bang ipa-repair bago sila bumili ng bago. Ikalawa, hindi sila mahilig at umiiwas sila sa mga mamahaling bagay. Halimbawa, yung sweldo mo ay one hundred fifty thousand per month. Tapos, bibili ka ng bagong cellphone na worth fifty thousand. Eh, sige, go. Afford mo eh. Pero kung ang sweldo mo ay twenty thousand per month, tapos ang bibilin mong cellphone ay fifty thousand pesos, nako, finish na. Wait lang, mag-isip-isip ka muna. Eh, inipon ko naman yan eh. Kaya nga may fifty thousand akong ipon pambibili ko ng cellphone. Ah, okay. Pero imaginein mo kung saktuhan lang ang ipon mo tapos pinambili mo pa ng cellphone, ano na lang matitira sa'yo? Ang kuripot mindset, pipili yan ng mas mura. Bibili yan ng budget phone worth fifteen thousand na cellphone lang na okay rin naman for daily use. E di may natira pang thirty-five thousand sa ipon niya na maaaring i-invest at maaaring kumita pa yung pera. E di sa susunod na kailanganin ng bagong cellphone o after ng ilang years, kung kailangan ng bagong cellphone, hindi na kailangan pang maglabas ng pera dahil sa kinita o tinubo na ng pera mo sa investment ang pambibili mo ng bagong budget phone.
Bago tayo pumunta sa ikatlo, shoutout muna tayo sa ating ka-whiteboardpreneurs. Shoutout sa PhilLife Financial. Thank you for trusting Marketoon for your whiteboard commercial video. Alam niyo ba na ang Marketoon ay gumagawa ng maganda at effective na animated commercial video tulad ng whiteboard commercial video, cartoon commercial video, at promotional video para sa inyong negosyo? Visit or message us on our Facebook page to know more. Ikatlo, pinahahalagahan ang bawat barya. Karamihan sa atin ngayon, hindi na pinapansin yung mga barya-barya tulad ng mga twenty-five cents o di kaya ay piso. Kung saan-saan na nga lang inilalagay at kapag nakita sa kalsada, wapakels na, di ba? Ang kuripot mindset, bawat barya ay pinahahalagahan dahil walang sampung piso kung walang piso, walang isandaan kung walang sampung piso, walang isang libo kung walang isandaan, at walang isang daang libo kung walang isang libo. Kaya kahit barya-barya ay napakahalaga. Oo, maliit pero kapag inipon at pinagsama-sama mo ay malaki rin. Ikaapat, marunong silang mag-budget at inuuna ang pag-iipon para sa mas magandang kinabukasan. Minomonitor nilang maigi ang kanilang mga gastusin. Bawat buwan ay nagsiset na sila ng budget base sa kanilang kinikita o kakayahan. Kung ano lamang ang kaya, yun lamang ang kanilang gagastusin. Meron kasi iba sa atin na kahit hindi naman kaya, eh bibilhin o gagastusan para lamang maipakita sa iba at magmukha silang mapera. Nako, finish na. Ang kuripot mindset, nakafocus yan sa kanilang magandang future at inuuna nila ang pag-iipon kaysa sa mga gastusin. Halimbawa, kung ang sahod nila ay fifteen thousand per month, yung five thousand tinatabi na kaagad nila sa kanilang ipon at yung natirang ten thousand, yun lamang ang kanilang gagastusin. Makakatulong sa iyo ang fifty twenty-five twenty-five money rule sa pagset ng budget at pag-iipon. Panoorin mo na rin after nitong video, ang link ay ilalagay ko sa description below. Ikalima, marunong silang maging masaya at makontento sa simpleng bagay o simpleng buhay. Hindi sila naghahanap ng mga bagay na wala sila at marunong silang magpasalamat sa mga meron sila at sa biyaya ng ating Panginoon.
Hindi naman kailangan ng bongga ng mga bagay or bongga na buhay para maging masaya sa ating buhay. Sabi nga, di ba? Happiness is a choice, not a result. Nothing will make you happy until you choose to be happy. Kaya kahit sa mga simpleng bagay lamang ay maaari ka maging masaya. Simpleng cellphone, basta gumagana at nagagamit mo, okay na yan. Nakakakain ka sa araw-araw at nakakakain sa labas kahit paminsan-minsan, okay na yan. Basta kasama mo ang iyong pamilya at mahal sa buhay, okay na okay yan. Kaya matutong makontento at magpasalamat kung anong meron tayo. Yan ang limang kuripot mindset na dapat mong tularan. Kaya ang tanong mga ka-whiteboardpreneur, gusto mo bang maging isa sa mga kuripot mindset? Type kuripot sa comment section at i-click mo na rin ang like at subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating usapang negosyo at kaperahan. Thank you for watching and see you in our next video.